Mapagpalang araw po sa ating lahat. Ako nga po pala si Princess Irish Baliber mula sa BSEd Filipino 3B. Sa araw ng pagsusuri at pagninilay-nilay, nais kong ibahagi sa inyo ang isang tanong na ano ang pipiliin mo, maging mayaman na malungkot o maging mahirap na masaya? Ang pagpili ay nakasalalay sa personal na pananaw at kahulugan ng buhay ng bawat isa. Parehong may taglay ng mga pakinabang ang dalawang ito. Isang tanong na tila simpleng sagutin, ngunit sa katotohanan ay isang palaisipan na tumutukoy sa ating prioridad sa buhay. Ang kayamanan, sa pananaw ng marami, ay sagot sa lahat ng suliranin. Ito'y susi sa ginhawa, sa seguridad at sa pagkamit ng mga materyal na bagay na minimithi natin. Ngunit ano nga ba ang halaga ng kayamanan kung ito'y hindi nagdudulot ng kaligayahan? Ano ang silbi ng mga mamahaling gamit kung ang puso'y puno ng kalungkutan at kawalan? Sa kabilang banda, ang kahirapan ay madalas na nauugnay sa paghihirap at pagkukulang. Ngunit sa gitna ng mga pagsubok, may mga taong nakakahanap ng kaligayahan sa simpleng buhay. Ang pagmamahalan ng pamilya, ang pagkakaibigan, at ang pagtulong sa kapwa ay nagiging mga batayan ng kanilang kaligayahan. Ang kanilang mga ngiti ay hindi nabibili ng salapi. Ang kanilang kaligayahan ay hindi nasusukat sa dami ng kanilang ari-arian. Hindi isang simpleng pagpipilian ang nasa ating harapan. Hindi ito isang paligsahan kung saan may panalo at talo. Sa halip, ito ay isang pagsusuri sa ating mga halaga kung ano ang tunay na nagpapasaya sa atin. Ang kayamanan ay maaaring magbigay ng ginhawa, ngunit hindi ito ginagarantiyahan ang kaligayahan. Ang kahirapan ay maaaring magdala ng paghihirap, ngunit hindi nito pinipigilan ang usbong ng kaligayahan. Ang tunay na kayamanan ay hindi matatagpuan sa bangko o sa mga materyal na bagay. Ito ay nasa ating mga puso, sa ating mga relasyon at sa ating mga karanasan. Ito ay ang kaligayahan na ating nadarama, ang pagmamahal na ating ibinabahagi, at ang kontribusyon na ating ginagawa sa mundo. Kaya't sa pagtatapos, ang tanong na ito ay hindi dapat sagutin ng isang simpleng oo o hindi. Sa halip, ito ay isang paanyaya sa atin na suriin ang ating mga buhay at tukuyin kung ano ang tunay na nagbibigay ng kahulugan dito. Ang paghahanap ng kaligayahan ay hindi isang destinasyon, kundi isang paglalakbay. At sa paglalakbay na ito, sana'y matuklasan natin ang tunay na kayamanan, ang kayamanan ng isang pusong masaya. Hanggang dito na lang po at maraming salamat.